Nananatiling prioridad ng administrasyon ang pangkalahatang kapakanan ng ating mga kababayan. Nagpatupad ang pamahalaan ng mga angkop na pagbabago na tumutugon sa mga pangangailangan ng bawat Pilipino at mas pinalalapit ang serbisyo publiko. Ngayong 2025, sa pagtutulungan ng pamahalaan at ng bawat mamamayang Pilipino, sama-sama nating tunghayan ang ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mabuhay po, Pilipinas! Ako si Gab Baniked, handog po sa inyo ng Radio Television Malacañang at ng Presidential Communications Office ang live coverage ng Ulat ng Pangulo sa Bayan. Ngayon po ay napapanood natin na dumating na po ang Pangulo dito sa Batasan via presidential chopper. At maya-maya lamang po ay sasalubungin po siya ng kanyang Chief of Presidential Protocol, Undersecretary Rachel Quiñones, patungo sa foyer honors. Mamaya po ay kasama rin sasalubong sa Pangulo si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Mga kababayan, nananatiling malakas ang pangako ng administrasyon na pagbuklurin ang mga mamamayan at bigyan sila ng isang mahalaga at makabuluhang papel sa paghubog ng kinabukasan ng ating bansa. At para bigyan pa tayo ng mas malawak na diskusyon patungkol sa mga adhikain ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr., ikinalulugod ko po ipakilala ang isang very important person. Kasama ko po si Presidential Communications Office Undersecretary and the Palace Press Officer, Attorney Claire Castro. Magandang hapon po, Usec.
Magandang hapon sa iyo, Gab.
Ma'am, more than being a public servant po, sa inyong pananaw, gaano po ba kahalaga ang isang State of the Nation Address ng Pangulo ng Pilipinas?
Oo, no, napakahalaga nitong SONA kasi, Gab, ang iba siguro iniisip, it is just a tradition. Pero hindi ito mere tradition dahil this is a constitutional obligation. Kumbaga, obligasyon ng Pangulo na magulat sa bayan patungkol sa current situation or current state ng bansa, yung kanyang mga nagawa na na programa at yung mga balak pa niyang gawin. At dahil dito ay maibibigay din niya ang at mailala